Naharang ng pinagsanib puwersa ng Philippine Coast Guard Zamboanga Station, PNP Maritime Group at mga tauhan ng Bureau of Immigration ang apat na mga Indian nationals at isang Malaysiano na iligal na pumasok dito sa Pilipinas. Kinilala ang mga naharang na sina Chohan Jagit, Lakhwinder Singh Brar, Parwinder Singh, Sukhraj Singh Dam at si Brian Joel Dang. Sinabi ni Philippine Coast Guard Zamboanga Station Commander Captain Larry Sendanya na ipinagbigay alam sa kanyang tanggapan gil sa limang dayuhan na lulan sa isang commercial vessel na biyaheng Zamboanga City mula Bongao, Tawi-Tawi, kung saan natuklasan nila na questionable ang mga dokumento ng mga Indian nationals, habang ang Malaysiano naman ay nabigong makapagpresenta ng dokumento na magpapatunay na dumaan sila sa tamang proseso bago makapasok dito sa bansa. Pagkadaong lamang ng barko ay agad na inimbitahan ang mga ito upang siyasatin. Lumalabas sa pawang blacklisted ang apat na mga Indiano, ngunit dalawa sa mga ito ang umamin na nakadalawang balik na sila dito sa Pilipinas at tanging pakay lamang umano nila ay bisitahin ang kanilang anak na naandito sa bansa. Ang Malaysiano naman ay sumama lamang umano sa kanyang kasintahang Pinay na naging biktima ng human trafficking at kanya umano itong nailigtas mula sa pinagtatrabahuang bar sa Malaysia. Inaasahang ipapadeport ang mga ito ng Bureau of Immigration. Kasama niyo sa DXRZ RMN Zamboanga, Radyoman Mirasol Montesa, Tatak RMN.